Magandang araw! Welcome sa Edukasyon sa Pagpapakatao seven. Ako nga po pala si Binibining Maria Jolina D. Hembrador, ang inyong guro na magbibigay ng bagong kaalaman para sa asignaturang ito.
Pagbabalik-aral, ano nga ba ang konsensya? Ang konsensya ay ang kakayahang kumilala ng mabuti o masama. Ano naman ang likas na batas moral? Sa likas na batas moral nakasaad ang dapat at hindi dapat gawin ng tao. Ibinibigay nito ang kinakailangang batayan upang makagawa siya ng tamang pasya at kilos. Sa makatuwid, ang konsensya at likas na batas moral. Ang konsensya ay ang personal na pamantayang moral ng tao. Ito ang kakayahang isagawa ang mga malalawak na pangkalahatang batas moral sa pamamagitan ng sariling kilos. Ito ang ginagamit sa pagpapasya kung ano ang tama at kung ano ang mali sa kasalukuyang pagkakataon. Narito ang mahahalagang kasanayan o M E L C para sa panibagong aralin. Una, nakikilala ang mga indikasyon, palatandaan ng pagkakaroon o kawalan ng kalayaan. Ikalawa, nasusuri kung nakikita sa mga gawi ng kabataan ang kalayaan. Ikatlo, nahihinuha na likas sa tao ang malayang pagpili sa mabuti o masama, ngunit ang kalayaan ay may kakambal na pananagutan para sa kabutihan. At ang panghuli, naisasagawa ang pagbuo ng mga hakbang upang baguhin o paunlarin ang kaniyang paggamit ng kalayaan. Narito ang Module six, Kalayaan, na inihanda ni Miss Maria Jolina D. Hembrador. O ikaw ba ay may kahilingan?
Ang nangyayari sa buhay ng tao ay hindi magic. Dulot ito ng mga pagpapasya na ginagawa ng tao sa kanyang buhay at ang kanyang pagsisikap na makamit ito. Ang tanong, ikaw ba ay malaya? Module six. Kalayaan. Umpisahan na natin. Narito ang ilan sa mga larawan. Ano ang iyong nakikita? May mga kabataang nag-aakala na ang kalayaan ay kapangyarihan na gawin ang anumang naisin ng tao. Ngunit, tandaan natin na ang tunay na kalayaan ay masusumpungan sa pagsunod sa likas na batas moral. Kaya mahalaga na alam natin ang kahulugan ng likas na batas moral. Ito ay natalakay natin mula sa nakaraang aralin. Para sa unang gawain, tukuyin kung nagpapakita ng kalayaan o kawalan ng kalayaan ang mga sumusunod na larawan. Una, paggawa ng gawaing bahay. Ito ay may kalayaan. Pag-inom ng alak. Ito ay walang kalayaan. Bayanihan. Ito ay may kalayaan. Maagang pakikipagrelasyon sa kabilang kasarian. Ito ay walang kalayaan. Pakikipag-away. Ito ay walang kalayaan. Pag-aaral ng leksyon. Ito ay may kalayaan. Paninigarilyo. Ito ay walang kalayaan. Lubos na kahirapan.
Masayang pamilya. Ang lubos na kahirapan ay walang kalayaan. Samantalang ang masayang pamilya ay may kalayaan. Ang tanong, ano ang iyong napansin tungkol sa mga larawan na nagpapakita ng kalayaan? Ano naman ang iyong masasabi sa mga larawan na nagpapakita ng kawalan ng kalayaan? Ito ay iyong pagnilayan. Kalayaan. Pag sinabing kalayaan, ito ay ang panloob at mahalagang bahagi ng tao na nakabatay sa kanyang talino na magpasya sa mga bagay na maaaring makapagdulot ng kabutihan o kasamaan sa sarili at sa kanyang kapwa. Ayon kay Santo Tomas de Aquino, ang kalayaan ay katangian ng kilos loob na itakda ng tao ang kanyang kilos tungo sa kanyang maaaring hantungan at ang paraan upang makamit ito. Sa makatuwid, ito ay tumutukoy sa kung ano ang maaaring kahihinatnan ng tao sa mga pinagpiliang desisyon. Ang kalayaan ay may dalawang uri. Una ay ang panloob na kalayaan. Ang ikalawa ay panlabas na kalayaan. Panloob na kalayaan. Ito ay nahati sa dalawang kategorya. Una ay ang kalayaang gumusto o freedom of exercise. Ito ay ang kalayaan ng tao na piliin kung nanaisin niya o hindi ang isang pagpipilian o ang pagpili. Ikalawa naman ay kalayaang tumutukoy o freedom of specification. Ito naman ang kalayaan sa pagtukoy kung ano ang kanyang nanaisin. Para sa ikalawang uri ng kalayaan, narito ang panlabas na kalayaan. Ito ang kalayaan upang maisakatuparan ang gawain ni, na ninanais ng kilos loob. Halimbawa, politikal, propesyonal, at pangka-akademikong kalayaan.
Ang tao ay nagtatakda ng kanyang kilos para sa kanyang sarili. Walang anumang puwersa sa labas ng tao ang maaaring magtakda nito. Para sa kanya, maaari siyang mahikayat, maganyak, o maakit, subalit hindi maaaring puwersahin o pilitin. Subalit ang kalayaang ito ay hindi tumutukoy sa kalayaan upang piliin ng tao ang kahihinatnan ng kanyang pagpili. Halimbawa nito, ang pagte-text o pagcha-chat o pag-aaral. Ang kalayaan ng tao ay palaging may kakambal na pananagutan. Palagi niyo itong tatandaan. Ang kalayaan ng tao ay palaging may kakambal na pananagutan. Sa makatuwid, ang tao ay kailangang maging mapanagutan sa anumang kilos at pagpapasyang gagawin. Parang ikaw, bilang isang kabataan, kinakailangan na maging responsable ka sa anumang kilos o desisyon na iyong gagawin. Dahil ang mapanagutang paggamit ng kalayaan ay katumbas ng kabutihan. Lagi itong tandaan. Mapanagutang paggamit ng kalayaan ay katumbas ng kabutihan. Ano nga ba ang mga palatandaan ng mapanagutang paggamit ng kalayaan? Una, kung naisasaalang-alang mo ang kabutihang pansarili, personal good at kabutihang panlahat o common good. Ikalawang palatandaan kung naging mapanagutan ang paggamit ng kalayaan ay kung handa kang harapin kung anuman ang kahihinatnan ng iyong pagpapasya. Ikatlo ay kung ang iyong pagkilos ay hindi sumasalungat o lumalabag sa likas na batas moral. Paalala, ang tunay na kalayaan ay ang paggawa ng mabuti. Nangangahulugan na ang tunay na kalayaan ay mapanagutan, kaya't inaasahang ito ay gagamitin sa paggawa ng naaayon sa kabutihan.
Mahalaga na ikaw ay may konkretong hakbang upang paunlarin ang paggamit ng kalayaang ipinagkaloob sa iyo. Narito ang ilan sa mga hakbang na maaari nating gawin upang mapaunlad natin ang paggamit ng ating kalayaan. Una, palagi ang paghingi ng gabay ng Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Ikalawa, importante rin ang pakikinig sa sinasabi ng ating konsensya. Ikatlong hakbang ay pag-iisip ng mabuti sa mga sitwasyon bago magbitiw ng pasya. Ikaapat, pagsasabuhay ng mga moral na panuntunan. At ang ikalima ay pagpapahalaga sa bawat nilikha. Ngayon na naging malinaw na sa iyo ang kahulugan ng tamang paggamit ng kalayaan, narito ang isang mahalagang tanong. Anong mga hakbang ang iyong gagawin upang baguhin o paunlarin ang paggamit ng iyong kalayaan?